Mga idol, will people,
Si birthday ma.
mga idol, uh, I just want to cook.
Unsa man karon? Cook, unsa may i-cook nimo?
Uh, to cook some fish, no crab too.
Dali isa. Di mo. Eh, greet si Wawa dali. I-greet si Wawa happy birthday.
Uh,
I-greet si Wawa.
mga idol, mga idol,
Si Wawa. Wawa, happy birthday Wawa. <laughs> Nahiya mo idol. Ayan, bali isang magandang tanghali po pala sa inyong lahat dyan mga idol, no? Petsa natin ngayon, ano, March twenty-two. Bali, yung araw natin ngayon mga idol ay ano po, birthday po ni Mama. Mama Baby mga idol ba? Pero wala siya ngayon dito. Andun siya sa Manila, sa Pasig mga idol, no? Pero kahit ganon, mag-celebrate pa rin kami mga idol, no, ng birthday niya. Kahit wala man siya dito mga idol, ay celebrate pa rin natin yan mga idol. Minsan lang yan mga idol eh. Sa isang taon ba? Bali, pang ano na niya? Tama ba ako ma? Pang sixty na, sixty years old na ni Mama mga idol, no? Pang sixty years old na ni Mama. Medyo maedad na rin si Mama mga idol. Happy birthday pala sa iyo dyan ma. Sana bigyan ka pa ng maraming maraming birthdays na Panginoon natin para makita mo pa yung mga bata, yung mga apo mo na lumaki, na andyan pa kayo ni Papa dalawa. Happy birthday po sa iyo ma, more birthdays to come. Yun lang yung wish ko sa iyo. Sana bigyan ka ng magandang kalusugan kayo ni Papa. Mag-ingat kayo dyan sa ano no, sa Pasig ma. Pasensya na. <laughs> Hindi, kaya sa birthday mo ngayon, hindi man tayo magkasama, pero okay lang yun. May rason naman mga idol kung bakit hindi kami nagkasama ni Mama ngayon. Andun naman siya sa ano, sa ate ko sa Manila mga idol, no. Bali, an-, maganda din yung kalagayan niya doon. Nagpahinga din sila mga idol kasi nga, medyo may edad na. sixty na si Mama, tapos si Papa sixty-nine, no?
sixty-nine, magsi seventy.
sixty-nine. Ngayong April naman mga idol, April thirteen, magsi seventy.
thirteen.
Medyo may edad na rin talaga yung mga magulang namin mga idol, no? ten years ka po sila. Happy birthday sa'yo dyan, ma, ha? At ingat po kayo palagi dyan. <laughs> Eh, great sa si Mama.
Happy birthday, Nay!
<laughs> Yan, bali, yun nga po mga idol, kasi birthday po ni Mama ngayon. Maghahanda po kami ng kunti mga idol, no? Pero ano lang, sa pagsasaluhan namin nila Muy Muy, andito si Muy Muy taka si Minervi, no? Tapos si Princess. Kasi nung mga last na ano mga idol, may ano po, may natira pa na lechon ba? Bali, ito lang talaga. <laughs> Ayan mga idol, oh. Lechon to na ano mga idol, bali tiyan ng lechon ba? Gagawin na lang namin ano ngayon, lechon paksiw, pagsasalu-saluhan namin mga idol, no?
no man.
Para i-celebrate nga yung birthday mama, kasi may handa din po sila doon sa Manila.
Doon talaga yung pinaka ano sa handa ano. <laughs> Dito bali ano na to, sanga ba, sanga. <laughs> Bali ito siya mga idol, no? Yan. Gagawin natin lechon paksiw mga idol, lalagyan natin ng okra. Ito yung mga sangkap niya mga idol. Oh. Tapos mamaya pala mga idol, magsi-shoutout po tayo no. Walang fishing muna ngayon, grabe mga idol. Mag-iisang linggo na mahigit no. Yung panahon natin ganyan no. Pupunta ka sa dagat, malabo yung tubig mga idol. Kahit mangilaw ba. Wala talaga. Kawawa yung mga ano ngayon dyan. Mga mangingisda ngayon dyan no. Shoutout sa inyong lahat dyan mga idol no. Ano ba yung pinagkakaabalahan nyo ngayon? Pag ganito yung panahon, kulyada talaga mga idol. Masama yung panahon ba? Hindi talaga, hindi talaga makalabas. Lalo na siguro yung hanap buhay no, pangingisda. Yun talaga yung nakakaawa mga idol ba na part mga idol. Pag hindi sila nakapunta ng dagat, wala din talaga silang ano mga idol. Kaya ingat-ingat kayo dyan no, mga idol. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Balito na nga mga idol, lulutuin po natin to para sa paniud po namin ngayon mga idol. No? Itong handa namin para kay mama. Kami ni mga idol. Tsaka si Binbin, mag-shoutout mamaya, no?
Of course.
Oh, of course daw mga idol.
Lagi katong dagat far away.
Mm, shoutout ka niya ha.
It's my birthday.
Shoutout mga idol ha. Mm, ikaw po Inday, shoutout po ka Inday. Ah. <laughs> Ah, dara mga idol, na-ready na yung ating sangkap. Patakaan na ni natong timpla mga idol para maluto na ba? Ayan, ito. May mga tuyo na. Bali, mekos lang to lahat, no? Pinataka na na lechon paksiw mga idol ba? Masarap naman yan mga idol. Si lechon naman to eh. Paminta.
Two. Paminta.
Paminta.
Mmm, yummy.
Tapos, bell pepper.
Bell pepper.
<laughs> Bell pepper. Bawang tsaka sibuyas.
Sibuyas.
<laughs> Sili na green.
Sili green.
Ayaw, nagbiraha day. Ayaw biraha. Oh, hunya lang mo mag-cook. Tapos, kamatis. Ayan, kamatis mga idol.
Kamatis.
Pinataka lang timpla mga idol. Na!
Hmm. Mama, na
Sili na ano, yung sibuyas na dahon.
Here pa, here kuchawa.
Mm. Unya na kay iwasan na to kay ato ni kayon.
Kayon?
Mm, tapos magic lami mga idol. Para lami talaga siya. Di lang siya ubos no.
Mancha ba?
Tsaka tuyo.
Tuyo. Maybe.
Ayan.
Mmm, yummy.
Mm. Naghanap ng assistant dire eh. Tsaka suka tuwa mga idol.
Sugar tuwa.
Ayun. Tapos lagyan din natin ng asukal para mabalance siya.
Lagyan sukal.
Pinataka rin mga idol.
Ha?
Mm, asukal. Mga isa't kalahating kutsara no.
Tapos lagay natin. Baka magtataka kayo mga idol ha. Ba't may okra yung ano, yung lechon paksiw? <laughs> Ano na rin mga idol, yung parang bulaklak ba? Bulak-bulak na ni mga idol. Sayang din kasi. Sayang yung okra pag magulang na siya mga idol tapos hindi maluluto ba, kaya nilagay ko na lang dito sa ano natin, sa lechon paksiw natin. Ayan. Ayos na to mga idol. Mamaya natin tim, ano, tikman pag kumulo na siya, no. Yung ating pinataka na timpla mga idol. Ay, ito yung handa namin na sa ano, sa birthday mo ngayon, no. Lagyan ko din ng kaunting tubig mga idol para may sabaw-sabaw siya konti. Mabalas din ba? Ayan, kalahating baso na tubig. Yan, ayos na. Yan na mga idol, oh, yung ating lechon paksiw na may okra. Hmm. Malalaki na kasi yung bunga ng okra ba. Tapos, hindi ko nakita agad kasi ano mga idol, yung matangkad na siya. Ayun na. Matangkad na siya mga idol ba? Hindi ko napansin mga idol na may malalaki na pala yan. May nakasunod na nga mga idol. Oh. Kinuha ko kanina. Tapos yun na nga. Medyo magulang na. Kaya <laughs> sinahog ko na lang dito no. Sa ano natin. Lechon paksiw na may okra. <laughs> Imposible kaya mga idol eh. Pero ayos na yun mga idol. Sobrang sarap. Ah, lami kaya ni mga idol. At least nabalance siya no. Hindi man siya ano mga idol, karne man siya pero nabalance siya kasi may gulay no. Yan, shoutout po tayo mga idol. Hmm, shoutout na kami ni Inday no. Shoutout, oh, shoutout na tayo. <laughs> Goods na to mga idol. Pwede na natin itong takpan no, para makakulo siya ba. Ah. Mag-shoutout si Kuya mga idol. Shoutout ka kuya. Siya na yung ano daw. Siya na yung taga-shoutout sa video natin. Bali, dito lang po tayo sa comment magkukuha ng shoutout mga idol sa mga ano ba, nagko-comment sa video natin. Tagal ng ano. Ang tagal ng internet ko. Ayan, shoutout pala kay Ma'am Sharon Murata. Kuya.
Shut up.
<laughs> Kay Ma'am Abig Abigail Mingarin.
Shut up.
Yan, thank you din po mama sa ano sa concern mo din po sa amin ma'am. Maraming maraming salamat. Kay Tio de la Cruz.
Shut up.
Kay Mark James Abulincia.
Shut up.
Kay Ma'am Amalia Rochester.
Shut out.
Kay Vicky de los Reyes.
Shut up.
Kay Ma'am Danish Alcaraz Miscalado.
Shut up.
<laughs> Kay Ma'am Esther Generoso.
Shut up.
Kay Umar Parba.
Shut
Shout out kay Joseph Magdura.
Shout out!
Oh. Shout out po si Inday. <laughs> Kay Walter Tupij.
Shout out!
Kim's T V Vlog.
Shout out!
Yan, shout out sa iyo, idol, no? Kay Ma'am Danish Alcaraz Miscalado.
Shout out!
Kay Ma'am Luciana Kalibay.
Shout out!
Shout out din kay Jimar Kalibay, no? Siguro, ayan, shout out sa iyang bana. Shout out sa Mister mo, Ma'am, Ma'am Luciana Kalibay. Kay Sir Jimar Kalibay, ingat po kayo dyan palagi, no? Kay Ate Jocelyn Mangubat.
Shout out!
Bubis Arnie Laulita.
Shout out!
Kay Espanso Daniel.
Shout out!
Kay Makyard T V.
Shout out!
Carlo Minorias.
Shout out!
Kay Juju Mix Vlog.
Shout out!
Agustina Pugoy.
Shout out!
Kay Kuya Ganggang.
Shout out!
<laughs> Kay Rooney Pabo.
Shout out!
Yan, shout out kay Rooney Pabo, no? Kay shout out din pala kay Uncle, Uncle Journey Yambo, no? Uncle, shout out po sa iyo dyan. Mag-ingat po kayo yung palagi dyan sa ano ha, sa inyo, Uncle. At maraming salamat po doon sa ano, Uncle ha, sa blessings po, Uncle. Kay ano din, Ate Raquel Tukita, Kuya Kinji Tukita ng Japan, shout out din po sa inyo dyan. Kay ano, kay Ate at Kuya from Switzerland, shout out po sa iyo dyan. <laughs> Ingat po kayo dyan ha. Kay ano din, Nunoy Kuyop.
Shout out!
Yan, shout out kay Benji Makarilay.
Shout out!
Kay Ma'am Cheryl Saldo.
Shout out!
Ma'am Marivic Clarabal.
Shout out!
Angelito Capistrano.
Shout out!
Kay Janet Erlano. <laughs> Napagod na tayo shout out mga idol. Kay June's Fishing T V.
Shout out!
Kusga. Kay Salup Adlaw, ayan, shout out. At kay Ace Induso. Shout out din kay ano dyan, no, Papa Joel sa ibang bansa. Ingat kayo dyan pa. Siyempre sa inyo lahat na rin po mga idol. Shout out po sa inyo lahat. Shout out talaga. <laughs> Shout out po sa inyo lahat dyan. Ayan, napagod na talaga shout out natin mga idol. Mag-ingat po kayo mga idol ha. At happy birthday talaga kay Mama Ma. Happy birthday talaga sa iyo ma. At more birthdays to come po. Tingnan natin yung iluluto natin mga idol. Kung ano na <laughs> nangyari doon mga idol. No? Ayan, kumusta na kaya yung ating niluluto mga idol na lechon paksiw with okra. Ito na siya mga idol eh. Ayun. Ako, lami kayo mga idol. Ah, sa bati kayo mga idol eh. Ayan, may ano siya. May halong rib siya mga idol oh. Hindi ba yung kaos nerbiani mga idol. Allergic si Nerbiani. Ah, goods na. Na ano na talaga yung mga sangkap no. Magtama din niya yung tubig. Nag, ano siya, nagsabaw para babahog namin.
Ah, kumbate na kayo mga idol. Hindi na kailangan timplahan pa. Nagtugma naman yung ano, yung tansya-tansya natin. Tsaka nagsaing na rin ako dito mga idol. Para hindi mabitin sa kanin ba. Yan o. Ayan ating lechon paksiw mga idol. Siguro si Mamay Moy mamaya, bibigyan ko na lang no. Kasi may ginagawa sila mga idol, baka hindi makasabay sa amin sa pagkain ba. Si Nerby lang, kami lang yung magsasabay siguro. Pahatdan ko na lang kay Nerby, si Muy Muy. Ayan na. Yung aming ano mga idol, handa para kay mama no. Lechon paksiw mga idol na may okra. Lami kayo mga idol eh. Yan. Mamaya na lang po siguro mga idol no, pag kakain na tayo. Kasi okay na naman to mga idol eh, yung kanin, papaanuhan na lang, papahibasin na lang siya mga idol ba. Lechon paksiw mga idol. Ah, grabe. Yan, ito yung ano, bigyan ko na lang si Muy Muy mga idol kasi nga may ginagawa sila no. Ito yung lechon paksiw na may ano mga idol. Kakaiba ba? Kasi may okra.
Kaya kaya may ray ba na ay di
O lang, iatod mo doon lang oh. Kay Kuya Muy Muy mo. Tapos ayan, nakapaghain na rin ako ng ano mga idol. Ah. Nerby yung maghahatid mga idol. Bali, maglalagay lang tayo ng ano no. Tamang-tama ba? Ay, hindi siya magabot mga idol. Hanggang bukas pa kasi itong ulam na to eh. Tapos, okra. At sabaw. Sabaw mga idol. Okay. Yan, goods na muna yan mga idol. Yan na muna no. Mamaya na lang dagdagan pag nagkulang ba. Para hindi siya magamo mga idol. Tsaka, paparisan din namin yan ng meron kami paparis dito mga idol. Eh, masarap mga idol eh. Dito sa freezer mga idol ilagay ko. Yan o. Bagong ano mga idol. Bagong kuha na tuba. Yan o. Kung nagtataka kayo, bakit nilalagay ko sa freezer yung tuba mga idol? Yan yung sikreto mga idol. Sa mga hindi pa nakakaalam, kung pwede bang ilagay yung tuba. Ito, bagong kuha to mga idol. Matamis, tami, matamis na matamis talaga to. Kaninang umaga lang to na kuha mga idol. Bali, yun nga, yung ginagawa namin para hindi siya maasim.
Ano na dinosaur niya.
Hindi siya aasim ba? Nilalagay namin sa rep mga idol. Pwede sa rep. Pero sa amin, sa freezer nilalagay. Yan o.
Hmm. Yun yung technique na ginagawa namin mga idol, no? Bumibili kami ng ganito, tig isang galon, halagang one fifty mga idol. May suki kami. Nung dati, nung last na linggo, nagbili kami ng ganito, umabot na ng mag-iisang linggo na. Matamis pa rin siya mga idol. Ganyan po yung technique mga, mga idol, no? Pag sakaling makabili kayo ng tuba, tapos bagong kuha ba, kung gusto nyong hindi siya aasim, ilagay nyo sa rep. Effective siya mga idol. Ilagay na namin. Ito, abot pa to mga ilang araw mga idol bago maubos. Pero yun na nga, matamis siya. Masarap din inumin kasi malamig. Kain na tayo <laughs> para mabanatan natin tuba mga idol, no? Lami kayo tuba mga idol. Oh, yan mga idol. Kain pa tayo mga idol ha. Salamat ka muna.
I I see.
Bless, O Lord, and this thy gifts we are about to receive from thy bounty and through Christ our Lord. Amen.
Yeah.
Kain mga idol.
Kain, kain.
Kain po. Happy birthday ma.
Birthday la.
<laughs> Happy birthday ma. Kain tayo sa ano, sa birthday mo ma. Mm. Mm, idol. Ang ribs oh. Mm.
<laughs> Tingnan nito yung hawak mo.
Ngayon ka? Na. Kain po pala sa inyo lahat yan mga idol.
Car.
Mm.
Kain mga idol.
Nga lang mga idol.
Hmm?
Nga.
Ah.
Sarap yung ano mga idol. Okra. Kahit medyo magulang na siya no.
No, ma.
Nabagay pa rin siya doon sa ano, sa ang tawag doon, sa lechon paksiw.
Dapat tanaw ko ano ba? Doon ba?
Singaw?
Siguro.
Hmm?
Ay, may patingnan.
Para may singaw si Binbin.
Wow. Nampa? Mm. Mm.
Ano
Mm. Wow. Mm. Nampa?
Ha?
I so the motorcycle
Kain po sa inyo dyan mga idol.
Hinaya lagi. Patanawa lagi ko ano ba?
Hmm, balak to.
Sorry.
Huh? You can stick it up, can you wait?
To more boom boom by twenty toy.
Mm. Igo pa to.
Ang hirap ng mga siko namin mga idol. Nagpang-abot.
Uh, don't
Sarap yung ano ribs. Mm.
Mm.
Labi na lang pala isang tuba ba? Ah.
Tamis kayo.
Mm. Kaya anong oras na natin?
Kuan. Hindi ko matingin yung oras. Uminom agad ako eh.
Ganyan yung ano mga idol. Kung gusto niyo hindi siya maasim no.
Cookie.
Kasi pag pure na tuba, pagkahapon yan, maasim na yan.
And
Medyo ma, ano ba, mapakla na siya konti, matakla nga mapaas, maasim.
no, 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 no.
Pag hindi mo nilagay sa ano ba, sa pressure mo idol.
Hmm. Gamay ra na.
Hmm. Hmm. Pero sa tuba lang ba? Doon na. Araw ka. Lagyan mo dito. Sa isang galon.
Doody doody dong, doody doody dong, doody dong, doody doody
Masarap din to sa bata mga idol. Healthy to.
Tataba yung bata.
dong.
Hmm, tataba yung bata ito. Mas, mas, mas ano ba to? Mas healthy ba to kasi soft drinks?
I
Hmm. Tataba.
Ah, yeah. Sarap nga inumin. Malamig ba?
I'm Ella.
Malamig tapos matamis.
Ella Santa, a butterfly.
Ah, thank you Lord.
No, no,
Gamay ra na.
Sarap na idol.
no, don't bother to me.
Dali.
Hmm, bang, bang lang. Hmm. Ah.
Dali. Hmm.
Tuldak mo idol. Ang hirap talaga pag tayo nagluto ba? Nakakaumay.
No.
Huwag na ako mga idol.
Ito luto mo.
Hmm?
Winner na naman ako.
Always sa winner mga idol, may ka.
Hi.
Sarap ng tuba.
Ocean, the ocean swimming.
Pati si ano mga idol, si Maven ba? Mahilig din sa tuba.
Boy, and I swim.
Hmm.
There's a dinosaur.
Nakakataba yan sa bata mga idol. Pag yan pinapainom.
Ocean. Oh,
Ito talaga yung ano. Ito talaga yung pure na tuba ba, walang kulay. Puti talaga mga idol. Kasi yung, yung tuba na nakikita nyo, kung bibili kayo kulay pula, nilagyan na yan ng tungog.
Mm. Ayoko ng ganun.
Hmm, tap.
Nag-iiba lasa ng ano.
Hmm, nag-iiba din lasa mga idol.
Tuba.
Ito talaga yung pure talaga mga idol, puti. Masarap siya mga idol.
Amy, Joy, Toby.
Pang ilang ano na to, pang ilang galon na namin to kaka-order ba.
No, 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 no.
Sarap kasi. Hindi ka mananawa ba.
No, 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 no.
Kahit gabi nga, umiinom ako ng ganito mga idol eh. Nakatamis.
Hindi ako naniniwala sa sinasabi nila pag tuba daw ano yun.
Ano?
Yung nag-alboroto yan dyan.
Mm.
Nag-alboroto yan po yung tiyan ng tao, mga idol, pag nakainom ng tuba, pag may ano, yung halo na.
Mm.
Kapag pure, hindi.
Yun yung sabi nila na ano, na pag tuba daw,
Namatya.
delikado daw. Sabi nila yung ano ba? Ano yun? Layo sa sakit, dool sa higit.
Dol sa igit.
<laughs> Yun yung sabi nila sa tuba mga idol. Kumbaga nga, kung sa Tagalog, malayo sa sakit, pero ano ka, yung sasama yung tiyan mo ba? <laughs> Pupunta ka ng C R, yun yung ano sabi nila mga idol. Pag ano, totoo yan, pero excuse me, pag tuba na pure, ganito sa iniinom namin, hindi mga idol, hindi mangyayari yun. Maliban na lang kung yung nag-aano, kasi hindi naman natin masasabi talaga mga idol. Meron na kasi talagang ganyan mga idol ba, na magtataka ka, is, tatlong puno lang ng nyug yung kinukunan ng tuba, pero yung nakukuhang tuba, isang container.
Sa container.
Yun yung <laughs> nakakapagtaka mga idol. Yun talaga, <laughs> magdududa ka na pag ganun, pag yung nanguha ng tuba, ganun kadami yung nakukuha ba? Tatlong puno, pero yung tuba na nakukuha, isang container. Oh, yun ka magtataka mga idol. Pinakamarami na ng ganun, tatlong puno, abot yung dalawang galon. Dalawang ganito ba? Ito nga, ilang puno nga to mga idol eh. Itong isang galon na to, ilang puno to.
Ayun, no, hindi pa nag-udit. Si tatay nag-ano din.
Oh, Papa. Yung tatlong puno ni Papa dyan sa gilid, umaabot ng minsan tatlong galon.
Naglalahib.
Pinakamababa na yung dalawa. Yun talaga pure. Pero pag umabot na ng isang container, <laughs> huwag na kayong uminom. Kasi yun nga, sabi nga nila sa Bisaya pa, tuba, dool sa, layo sa sakit, malayo sa sakit, pero malapit sa igit.
Doon sa igit.
<laughs> Yan. Hanggang dito lang siguro ito mga idol. Medyo mahaba-haba na po yung kwentuhan natin. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. At pasensya na po kayo mga idol kung wala tayong upload ng mga nakaraang araw, no? Eh, naipit. Yan, happy birthday po ulit kay Mama. Ingat kayo dyan palagi, ma. Bye-bye mga idol. Maraming salamat.